Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo twenty-nine, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, Mayo twenty-nine, isang maselang enerhiya ang bumabalot sa iyong pakiramdam. Habang dahan-dahang gumagalaw ang mga pangyayari sa paligid mo, maaaring mapansin mong mas malalim at mas tahimik ang iyong damdamin kaysa sa karaniwan. Sa ganitong sandali, nararapat lamang na bigyang halaga ang iyong kakayahang magnilay at pakinggan ang mga damdaming lumilitaw mula sa loob. Ang iyong intuisyon ay mas matalas ngayon, na parang may tinig na bumubulong mula sa iyong kaluluwa, isang tinig na nag-aanyaya sa iyong bumalik sa iyong sarili at alamin kung alin sa mga bagahe ng kahapon ang dapat mo nang bitawan. Habang iniisip mo ang mga sama ng loob o sakit na hindi pa lubos na nalilimutan, hindi mo maiiwasang muling maramdaman ang bigat nito. Ngunit sa halip na labanan ito, yakapin mo muna. Sa pagtanggap ng iyong mga emosyon, mas magiging malinaw kung alin ang nakakatulong sa iyong pag-unlad at alin ang nagiging hadlang. Hindi masamang damhin ang sakit dahil sa sakit, natututo tayo ng tapang, ng kababaang loob, at ng mas malalim na pang-unawa sa ating sarili. Ang tunay na kalayaan ay matatagpuan hindi sa pag-iwas kundi sa pagproseso, sa pagpapakumbaba, at sa kapatawaran, hindi lamang sa iba kundi lalo na sa sarili. Sa mga oras ng katahimikan, mas mainam na alamin kung paano ka makakalikha ng panloob na kaligtasan. Tingnan ang iyong kapaligiran, ang iyong tahanan, ang mga taong nakapaligid sa iyo, ang mga iniisip mo sa bawat araw. Ang bawat detalye nito ay may ambag sa iyong emosyonal na kapanatagan. Kaya't ngayon, pagnilayan mo kung paano mo mapapangalagaan ang iyong sarili sa gitna ng gulo ng mundo. Magtakda ng mga hangganan. Gumawa ng mga gawain na nagbibigay ng kapayapaan sa iyong isipan. Ipaglaban mo ang katahimikan ng iyong espasyo, isang tahimik na tahanan, isang maayos na kalendaryo, isang simpleng oras ng paghinga sa umaga, dahil sa mga simpleng bagay na ito, muling nabubuo ang matatag mong pundasyon. Ang tubig ay hindi lamang para sa katawan, kundi para rin sa damdamin. Sa bawat lagok ng malamig na tubig, parang nililinis mo rin ang bigat ng iyong loob. Gawing ritual ang pag-inom ng tubig ngayong araw, hindi lamang upang mapawi ang uhaw kundi upang makapagbigay liwanag sa kalituhan. Habang umiikot ang mundo sa likod ng ingay ng teknolohiya at mga responsibilidad, balikan mo ang simpleng pakikinig sa tibok ng iyong puso. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang kailangan ko ngayon?
Anong damdamin ang hindi ko pa binibigyang pansin? Sa mga kasagutang ito, makakahanap ka ng kapayapaan. Hindi madali ang magpatawad lalo na kung paulit-ulit ang sugat na ibinibigay sa iyo. Ngunit ang araw na ito ay paanyaya upang patawarin, hindi lamang ang taong nakasakit kundi ang sarili mong pinilit maging matatag habang hindi pa handang bitawan ang bigat. Hindi kahinaan ang umiyak, ang madama, at ang kumawala. Sa halip, ito ay isang anyo ng katatagan, ang kakayahang bumangon kahit ilang ulit kang nadapa. Kaya't hayaang maging kanbas ang araw na ito kung saan maaari kang muling gumuhit ng bagong pananaw. Punan mo ito ng pag-asa, ng bagong pangarap, at ng tiwala sa sarili. Hindi mo kailangang matapos ang lahat ngayon. Ang mahalaga ay nagsimula ka ng magbukas ng panibagong pahina. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay bughaw, isang kulay na sumisimbolo ng katahimikan, katarungan, at katapatan. Ang bughaw ay may kakayahang pahupain ang mga pag-aalalang gumugulo sa iyong isipan at magdulot ng damdamin ng katiyakan at direksyon. Ang mga maswerteng numero mo naman ay labing isa, dalawamput dalawa, at tatlumput lima. Gamitin ang mga numerong ito sa iyong mga desisyon ngayong araw, lalo na sa mga oras ng pagpili, pagdedesisyon, o kahit sa simpleng pagsisimula ng isang bagong gawain. Ang maswerteng gawain mo ay ang pagsusulat sa isang journal, isang simpleng paraan upang maibuhos mo ang lahat ng nararamdaman mo nang hindi ka natatakot na husgahan. Sa pagsusulat, may espasyong lumilikha ng kapatawaran at kaliwanagan. Ngayong araw, alagaan mo ang iyong sarili ng buong buo. Hindi lamang sa katawan kundi pati sa emosyon, sa isipan, at sa espiritu. Maglaan ng oras upang pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong panloob na tinig. Kung ito'y pagod, magpahinga ka. Kung ito'y malungkot, umiyak ka. Kung ito'y nangangarap, suportahan mo ito. Huwag mong baliwalain ang iyong sariling boses sa kagustuhang laging sumabay sa agos ng iba. Dahil sa huli, ikaw lang din ang makakapagbigay ng tunay na kapanatagan sa sarili mo. Sa pagtatapos ng araw na ito, bitbitin mo ang mga aral ng katahimikan, ng pagproseso, at ng pagbitaw. Maging mapagpasalamat ka sa pagkakataong ito upang muling kilalanin ang iyong sarili. Hindi lahat ng araw ay puno ng aksyon, ang ibang araw ay para sa pagninilay, paghilom, at tahimik na paglago. At ang araw na ito ay ganun, isang paalala na hindi kailangang laging mabilis, hindi kailangang laging buo ang sagot. Ang mahalaga ay ikaw ay lumalakad pa rin, kahit mabagal, basta't may direksyon. Sa puso mong puno ng kabutihan, sa damdaming handang maghilom, at sa isipang unti-unting lumilinaw, naroon ang tunay mong lakas. Ang payo para sa araw na ito, maging mapagkumbaba sa iyong nararamdaman at matuto kang makinig hindi lamang sa iba kundi sa iyong sarili. Ang pagmamahal ay nagsisimula sa loob at sa pagbibigay ng pag-unawa at malasakit sa iyong sariling karanasan, ikaw ay humahakbang palapit sa mas makabuluhang buhay. Patuloy kang magiging liwanag sa gitna ng dilim, basta't huwag mong kalimutang yakapin ang bawat anino bilang bahagi ng iyong kabuuan.
Sa araw na ito, ikaw ay muling ipinapaalala na kahit sa gitna ng katahimikan, may himig ng pag-asa na bumubulong ng bagong simula. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.